Isipin nyo ito mga idol, ang misteryosong salamangkero na si Hisoka na kilala sa pagiging uhaw sa laban kontra sa malalakas na mandirigma ay biglang naghanap ng isang tao. Hindi basta hunter kundi ang mismong ama ng ating bida na si Ging Freecss. Pero bakit nga ba? Ano ang malalim na dahilan at koneksyon nila? Kung gusto mong malaman ang buong sagot, manatili ka hanggang dulo dahil sigurado magugulat ka sa mga teorya at ebidensya ng ating tatalakayin. Sa Hunter x Hunter episode one hundred thirty-seven, dumalo si Hisoka sa botohan ng bagong chairman ng Hunter Association. Pero imbis na mag-focus sa eleksyon, hinanap niya agad si Ging at bakit siya interesado dito. Malamang gusto niya lang ito makilala at makasagupa. Nalaman kasi ni Hisoka mula sa Greed Island na si Ging ang gumawa ng laro at kinikilalang malakas na mga hunter tulad ni Razor. At dahil kilala si Hisoka na mahilig sa laban kontra sa malalakas na kalaban, natural lang na tumuon ang atensyon niya kay Ging. Ang pangalawang dahilan ay may mga teorya na matagal na magkakilala si Hisoka at Ging, at ayon sa haka-haka, si Ging daw mismo ang nagturo ng Nen kay Hisoka. Kung totoo ito, posible nang inutusan talaga ni Ging si Hisoka na bantayan si Gon mula pa sa Hunter Exam. At kaya lagi siyang nasa paligid ng ating bida. May mga eksena rin na tila binabantayan ng at ginagabay ni Hisoka si Gon at Killua gaya sa Heaven's Arena at Greed Island. At ang ikatlong dahilan ay tinitignan din ni Hisoka ang pagkakataon na sukatin ang lakas ng mga Zodiac at mga top hunters sa panahon ng election arc. Natural kung may pinakamalakas sa grupo, iyon ay si Ging. Kaya gusto niya itong makita at malaman kung kaya ba niya itong talunin. Para kay Hisoka, ang makalaban ang mga pinakamalakas ay parang pinakamataas na anyo ng kasiyahan. Pero may isa pang mas malalim na posibilidad na may espesyal na ugnayan silang dalawa na hindi pa binubunyag ng kwento. Kung tunay nga naging master si Ging ni Hisoka, mas lalong nakaka-excite isipin kung ang magiging epekto nito sa inaharap na labanan. Kaya mga idol, kahit ano pa man ang rason, gusto lang bang makipagsabay ni Hisoka o may tinatagong koneksyon siya kay Ging bilang dating master? Ang malinaw ay hindi basta-basta ang dahilan para hanapin ng salamangkero ang, ang misteryosong si Ging. Pero kayo, ano sa tingin nyo, dahil ba sa uhaw si Hisoka sa laban o may sikreto silang nakaraan sa na malapit na mabunyag? Kung nagustuhan ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at i-hit ang notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.
Pangyayari.
May eighty-five points ang isang to. ninety points naman siya. Meron bang Ging dito?
Wala na rito si Ging, kanina pa nakaalis. Kaya buti pa, bitbitin mo na yung papel mo at umalis ka na.
seventy-seven points naman ang isang to.
O, istorbo ka! Hindi ba kanina ka pa namin pinalayas?
Hmm. ten points, twenty points, forty-five points naman siya. ten points. Oh, merong ninety-five points.